What's up mga idol? Rosario ready na sa Game 5, pumirma na siya ng kontrata. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Bago natin pag-usapan ang tungkol kay Rosario, pag-usapan muna natin ang sinabi ni Coach Tim tungkol sa pagkatalo nila sa Game 4. Ayon kasi sa kanya ay masyado daw malakas at magaling ang SMB sa naging laban na yun. Ang mas masakit pa ay hindi daw nakahanap ng solusyon ang Ginebra kung paano makasagot sa mainit na shooting ng SMB. Kaya naman kung hindi nyo alam, umabot sa halos 20 big points ang kalamangan ng SMB sa laban na ito. Ayon naman kay Justin Brownlee, masaya daw siya na maganda ang performance niya, maganda rin daw ang naging opensa ng mga kakampi niya, pero ang problema nga daw ay ang depensa, kailangan masolusyonan para makabawi sa Game 5. Samantala, lumipat na tayo ngayon sa balita tungkol kay Troy Rosario. Alam naman nating lahat na sobrang matunog ang balita tungkol sa pagkuha ng Ginebra sa kanya, may mga nagsasabi pa nga na nagkasundo na daw tungkol sa usapang sweldo. Ayon sa multiple sources, marami talagang mga teams ang interesado na makuha siya. Nandyan ang TNT Tropang Giga, San Miguel Beermen, Converge Fiber Xers at marami pang iba, pati nga Korea at Japan ay may offer din. Pero mukhang desidido na itong si Troy na sa Ginebra na pupunta, ayaw na niyang pumunta sa ibang bansa at malayo sa pamilya niya, mas gugustuhin na lang niyang maglaro sa team na kayang-kaya siya bigyan ng kampyonato. Hindi lang yan dahil ang Ginebra ang pinakasikat na team sa buong Pilipinas, masarap nga naman talagang maglaro sa isang team na maraming supporters, kaya naman mukhang dapat na talaga sumaya ang Ginebra fans dito. Posible daw kasi na bago pa man magsimula ang Game 5 ay aprobado na ang letter of transfer niya, ibig sabihin niyan ay malaki pa din ang chance na magkakaroon ng additional firepower ang Ginebra sa paparating na Game 5. Sa tingin ko naman, instant contribution ang makukuha ng Ginebra sa kanya, dahil kayang-kaya talaga niyang gumawa ng puntos, dagdag height at rebounder din para sa Ginebra na siguradong makakatulong ng malaki. Ang rebound kasi ang pumatay sa kanila nitong Game 4, kaya nagresulta ito sa mga transition 3 ng SMB, kaya kung makukuha nila si Rosario bago pa mag Game 5, siguradong sure win na ang Ginebra sa laban na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.